Ayan, tunghayan po natin sa Tagalog itong Kawikaan o Proverbs four seven. Ayan po ang nakalagay po. Karunungan ay pinakama, pinakapangulong bagay, kaya't kunin mo ang karunungan. Oo, sa lahat mong kukunin ay kunin mo ang unawa. Amen. Ayan po. Ayan, magandang araw po muli sa inyo mga ka-hunters. Ayan. Ito po, mapupunan nyo naman po, twenty nineteen, parehas po, no? Parehas po. Ito po ay may pagkakaiba yung sa reverse po. So, panoorin nyo po ito hanggang sa matapos mga ka-hunters kasi maikli lang naman po itong video gagawin ko. Ayan. Kung makikita nyo po, ayan. Reverse, no? Hawakan natin parehas. Ay, hindi na lang pala. Baka eh, ayusin ko na lang, makuha, baka makuha sa focus. Ayan. Yan, kung mapapansin nyo po, no, halos parehas naman po yung pagkakalagay ito. Emilio Aguinaldo, Republika ng Pilipinas, halos parehas na parehas po sa obverse. Kahit yung scallop ring, oh, kung makikita nyo po, halos nakadikit na dyan sa rim, oh. Oh. Yan po. Ito, ito lamang po nasa kanan ko, kung mapapansin nyo, ito medyo bold. Pero hindi naman siya yung bold na bold. Konti lang po kasi kung mapupunan nyo po itong letra na to, masyadong nakaukit ng husto. Saka yung pangalan po na ang ingay ng eroplano, yung nakaukit na Emilio, yung pangalan po ni Emilio Aguinaldo. Hindi kagaya dito po, malinaw itong piso. Pero sa ibang part, oh, hmm, halos magkakadikit po yung Emilio Aguinaldo. Mas magandang pagkakagawa dito. So ito po yung reverse niya. Yan.
Ah, pagdikitin natin. Mm, ayan po. Hmm. Ito po, yan oh, makikita nyo. Normal lang po. Ito po ay yung sinasabing die, die two. Ayan po. Yan po ang die two. Pag ang clearance po doon sa inner ring at yung script po ay malaki ang clearance, die two. Tapos ito, nineteen ninety-three po ay hindi bold, die two. Dito po, walang pagkakaiba yan dito. Hmm, ayan. Kahit sa scallop ring. Ayan. Kahit itong cogwheels po na to, hindi siya nakadikit dito sa inner ring. Medyo may clearance po. O, silipin naman natin itong isa. Okay. O, sa sun, magkaibang magkaiba. Ayan. O, ito medyo dikit dito sa medyo, yan, dikit. Hindi rin nga po ganun dikit eh pala, oh. Hindi lang pantay yung pagka-punch lang pala. Oh, ito yung ta ito. Dito sila magkaiba. Unang-una dito mapapansin nyo dito sa sun, sa, sa rays ng sun. Ayan po. Hmm. Hmm. Tingnan nyo po. Ito mahaba yung rays ng sun. Ito maikli. Tapos ito yung sinasabi nila die three, eh, die four, four A, A one. Palagay ko mas una pa itong ginawa eh, kaysa dito eh. Kasi ang race nito parang pang race. Ito, ito. Pang die one to eh. Yun nga lang, hindi masabing die one kasi nga po ito. Itong cogwheels na to medyo mataas ang ngipin po. Kasi sa die one po, mababaw lang siya. O dito. Hmm. Pero ayon yung kay Numista, die four A ba? Ewan, sabi nila. Sabi ni Numista, yun ang kanyang, sa kanyang pag-aaral, yun ang, uh, ito, parehas lang po ito, oh. Yung clearance nito, oh. Ito nga po, small letter lang po ito, oh. Normal letter lang po ito, oh. Or ibang font ang ginamit, oh.
Oh, ito. Yung Bangko Sentral ng Pilipinas, yung script na to. Hmm. Balik po ito, die one to eh. Die one A B, ganun, die one B. Oh. Kasi kung mapupuna nyo po doon sa, kasi ito, alam for sure, ito yung unang ginawa ka. Doon sa mga nakaraang video ko po, yung nineteen ninety-nine, papakita ko po sa inyo. Ito na po kasi yung parang pinakang huli na ginawa ng die one, nineteen ninety-one. Pero may mga lumabas din po sa nineteen ninety-nine na ang sun niya ay ganito rin po. Oh, lumabo. Ganito din po ang sun. Ganyan, sa nineteen ninety-nine po ha. Eh ang nineteen ninety-nine wala naman pong inilabas na die two. Oh, yun nga lang po, ang ngipin nito mataas kaysa dito. Hmm. Pero dun sa isang nineteen ninety-nine po, yung makapal na ganito, manip, ma-, matataas ang ngipin, pero ito, man, medyo manipis po yung ngipin niya. Hindi kagaya dito sa die two. Ayan po, madalang na maninipis. Hmm, wala ako dito eh. Kaya hahanap ako sandali. Ayan, silipin po muna natin kay Numista. Yung sa, dito sa limang piso na to, ayan po. Ayan. Ayan o, makikita po natin two thousand nine na. Die one, die two, die three, and die four. Yun po, yung pinapakita ko po sa inyo kanina na yun. Ito po, ay, malabo. Ito daw po yung, no. Yan, ito daw po yung die four na may frequency po na one percent. Oh. Bakit ka? Nag, oh, yan. Yung verify niya is eighteen pesos. Oh. Tapos, yung, uh, yung nineteen ninety-nine po, pakita ko sa inyo, nasa na ba nineteen ninety-nine ko? Ayan po, ito naman po yung nineteen ninety-nine kasi sa nineteen ninety-nine din po, um, halos tat-, tatlong uri po ito na ginawa sila o may tatlong uri sila na die, die nito na ginawa. Hmm. Ito makapal, bold letter, oh, sa front. Sa likod yan, eh, sinasabi ko sa inyo medyo mababa. Ito nga lang po ay medyo makapal. Pero malayong malayo, ewan ko kung die four to. Balik ko, hindi die four ito.
Hmm. Ayan. Kayo na po ang humusga mga ka-hunters. Pero kung yan, bilin ko lang sa inyo kung kayo magtatabi ng mga baryang ito, kwan po, piliin nyo po yung magandang kondisyon. Nasa ganun, hindi po masayang yung ating pagtatabi, pagkukulik po. Okay, hanggang sa muli po mga ka-hunters. Bye-bye po, ingat tayong lahat. God bless you po.